Magandang araw po sa inyong lahat mga mamish at samahan niyo naman kami sa panibagong araw. Day in my life as a full-time mom mga mamish, kaya naman samahan niyo ako ngayong araw. Naglalaba nga pala ako ng mga oras na ganyan mga mamish, kaya naman naisipan ko na nga palang bumili ng powder, kaya naman heto ay sinabay ko na nga pala yung mga ibang kailangan namin para hindi na nga din kami bumili. Sama nga pala namin yung mga junakis namin at sakto naman nga ay nakauwi na nga din si Baldo. Kaya naman niyaya ko na nga din ng dali-dali sa supermarket malapit sa amin. Kaya heto, nakabili na nga din pala ako ng mga kailangan para sa bahay namin. Kapag nanay ka na nga talaga ay priority mo na nga lang talaga yung mga pagkain at pangangailangan nyo. At isasantabi mo na nga muna yung mga gusto at kailangan mo. Unless na nga lang talaga pagka may sobra doon ka bibili. Pero kadalasan talaga mga ma'am, yung priority nga namin yung pagkain at yung mga kailangan nga ng mga junakis ko. Kuha na nga pala ako mga ma'am ng konting biscuit at hindi na nga pala kami nakabili ng snack dahil nakabudget nga lang yung pinamili namin. Kuha na nga pala ako ng gatas at kape ni Baldo. At kumuha na nga din pala ako ng kape at black coffee nga lang pala yung binili ko. At bumili na nga din pala kami ng noodles mga mams dahil minsan ay gusto nga namin ng noodles. Kumuha na nga din pala ako ng sabon. Ito nga pala yung target. Ginaganahan nga ako pagka may stock nga kaming sabon dahil nga kadalasan ay kinukusot ko na nga lang pala yung mga damit ni Bunso. Nagbayad na nga pala kami mga mams, kaya naman kinuha ko na nga pala yung mga tigpipiso namin. O diba, always present, cherry. Kokonti pa nga lang yung nabili namin pero lumagpas na nga yung budget na mga pinamili namin. At ibabayad na nga lang namin si Tyler, cherry. Kauwi nga pala namin ng bahay ay nilagay ko na nga muna sa may floor si Bunso. At binalikan ko na nga pala yung nilalabhan ko mga mamish dahil nung pagkaalis nga namin ay nagda-dryer na. Tinayos ko na nga pala itong kwarto namin na sabog na sabog na. Hindi na nga ako nakapagpalit ng damit dahil nagmamadali na nga din ako dahil tambak nga yung gawain ko. Tayo mga nanay talaga ay hindi nakakaramdam ng pagod. Kung minsan talaga ay gusto na nga lang din talaga natin nagpapahinga. May times talaga na tatamarin ka at may times talaga na uubusin mo yung gagawin mo. Tumulong na nga pala si Tyler ng mga oras na ganyan, kaya naman tinupi ko na nga lang itong mga kumot. At ilalagay ko na nga lang to sa may unan. Mamaya nga niyan ay babalikan ko tong kwarto namin ay sabog na naman. Kaya naman liligpit ko na nga lang pala yung mga laruan ng mga Junakis ko at itatabi ko na nga lang sa may taas ng Durabox namin. Ang bigat pa naman sa pakiramdam pagka nakikita mo nga yung bahay nyo ay sabog na sabog. Kahit anong linis mo nga ay walang naayos. Inayos ko na nga muna itong mga laruan ni Tyler at hinahanap ko nga yung mga letters kung saan nakalagay. Pinagsama-sama ko na nga din to at nilagay ko na nga din sa may lagayan. Bale, heto nga pala yung lagayan namin ng sapatos at nilagay ko na nga lang dito sa loob namin. Dahil nasira na nga din ni Bunso to, kaya naman pinasok ko na nga lang sa may kwarto namin. At nilagay ko na nga muna yung mga laruan ng mga Junakis ko para every time na maglalaro nga sila ay dito na nga lang din nila kukunin. Pero ang ending nga ay laging makalat sa kwarto namin. Kaya Naman ilalagay ko na nga lang sa itaas ng box para hindi na nga din nila maabot anytime. Luto na nga pala ako ng ulam namin at meatloaf na nga lang pala yung niluto. Since eto nga pala yung gusto ni Tyler. At dinagdagan na nga lang pala namin ng noodles. Init-init pa nga yung ulam kaya naman heto ay inihintay na nga lang ni Tyler para lumamig. Binalikan ko na nga pala itong mga damit ni Tyler at ngayon ko na nga lang din talaga maisasampay. Matapos ko nga pala nakapaghugas ng plato at naglinis nga sa kusina at naisampay nga yung mga damit ni Tyler ay binalikan ko na nga pala itong mga pinamili namin. At nilagay ko na nga muna sa may lames. Bukas ko na nga lang din to aayos. Dahil sa mga oras na nga niyan ay pagod na pagod na nga din ako. Kaya naman gusto ko na nga din munang magpahinga. Hello, nakakaramdam din ako ng pagod pero kailangan tapusin nga yung gagawin. Simula paggising ng umaga hanggang pagtulog ay maraming ginagawa. O, san ka pa, charit? Wala na naman nga yung pagod ko dahil sa mga junakis ko. Love, love, mwah.